Hello, for today's video ay itutuloy ko lang po yung binubuo kong seven nine eight sliding window na may fix o transom sa taas na gamit may haba na one and three fourth by three tubular. So ang tamang pagsukat po nito ay ganito lang. Sukatin niyo po na actual. Ito na po yung mismong butas. Kung ano po yung lumabas sa sukat nyo, yun na po yun. Hindi nyo na po siya babawasan. Tulad nito, forty-three three sixteen. So yun na po yung actual ng width, forty-three three sixteen. Kasi ayan na po yung frame. Tapos yung height naman, so ayan, thirty. O yan, thirty three sixteen. Yan na po yun. Huwag nyo na po siyang babawasan. Ang pagkakaiba po kasi nito doon sa mga butas ng bintana, ito po kasi ito na po yung hamba, eh, tuwid na po ito. Hindi kagaya ng mga ginagawa sa bahay, may butas pa lang. Ang ginagawa ko po doon, kinukuha ko yung maliit. Halimbawa, ang sukat sa taas, eh, pagpalagay nyo eh, forty-seven three fourth. Tapos sa baba naman ay forty-seven one half. Minsan may ganun po, hindi perfect eh. So ang kinukuha ko po doon yung, yung one half, hindi yung three fourth. Tapos halimbawa ang height naman eh, palagay mo na thirty-two. thirty-two. Sa kabila naman ay thirty-two one fourth. So ang kinukuha ko po doon yung maliit, yung thirty-two. Tapos, uh, nagbabawas pa po ako doon ng mga one eight. Kasi syempre hindi naman papasok yung saktong thirty-two eh. Kasi minsan yung, yung mga ganito niya, minsan parang lubak-lubak eh, hindi siya perfect. So para safe kayo, bawasan niyo pa rin po yung thirty-two. Ngayon, yung, uh, yung awang nun, nilalagyan na lang po yun ng silicone, ganun po yung ginagawa namin. So para safe, para pag naglagay, ipinasok niyo yung frame, eh kasya po. Kasi pag sinunod niyo yung malaki, halimbawa, sinunod niyo yung malaki, thirty-two one fourth yung height, thirty-two, eh paano, hindi nga siya papasok kasi maliit yung isa. Dapat ang susundin nyo yung maliit. So yan po, ito gagawin ko na muna yung kanyang perimeter. So puputulin ko na po yung double head, double jab, at saka double seal. So, uh, yun.